Mabuhay, technologist! Alam niyo ba na higit sa isang daan at walumpu ang wika at dialekto ng ating bansa? Ang wika ay hindi lamang kasangkapan ng komunikasyon. Iba-iba man ang ating nakagisnan, iba-iba man ang mga salitang ating ginagamit. Ang wika ang siyang kaluluwa ng ating kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan. Kung kayo ang tatanungin, ano nga ba ang kahalagahan ng wika para sa iyo? Nais mo bang mabigyan ng kasagutan ang tanong na ito? Halina at samahan ninyo akong tuklasin at alamin ang iba't ibang wika ng bansa at ang kahalagahan ng mga ito.
Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Ang Pilipinas ay tahanan ng higit sa isang daan at walumpung wika at diyalekto. Bawat isa ay may sariling kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan. Ang wika ay higit pa sa simpleng salita. Ito ay nagsisilbing tulay ng pagkakaintindihan at pagpapalitan ng kaalaman. Ang bawat wika ay may sariling ganda at yaman na naglalarawan ng pagkakakilanlan ng isang pamayanan. Ngunit sa paglipas ng panahon, maraming mga wika ang unti-unting nawawala. Kaya't mahalaga ang pagtataguyod at pagpapalaganap ng ating mga katutubong wika. Sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating damdamin, pangarap at adhikain. Ang pagyakap at pagpapanatili ng ating mga wika ay mahalaga sapagkat ito ang bumubuo sa ating pagkatao at nagpapalakas sa ating bayanihan bilang isang bansa. Sa bawat pagbigkas ng ating mga salita, patuloy nating binibigyang buhay ang kaluluwa ng ating lahi.
Ngayong alam na natin na napakayaman ng ating bansa sa wika, susubukan naman nating tuklasin at alamin kung paano ito ginagamit sa iba't ibang komunidad. Pupunta tayo sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, mula Luzon, Visayas, hanggang sa Mindanao.
Kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Kung sa Luzon ang pag-uusapan, mayroon tayong Ilocano, Pangasinense, Kapampangan, Bicolano at iba pa. Sa Visayas naman, naririyan ang Cebuano, Hiligaynon, Waray, Caraga at Aklanon. Pagdating sa Mindanao, mayroon tayong Tausug, Maranao, Maguindanao, Chavacano at Surigaonon. Ipinapakita nito na ang wikang binibigkas ay bahagi ng ating pagkatao. Tunay nga na ang wika ang nagsisilbing tulay para tayo'y magkasama-sama sa iisang layunin.
Makikita din natin kung paano ang wika ay hindi lang salita, kundi isang uri ng pamana. Ipinapakita nito kung paano tayo nabubuhay, nakikisalamuha at nagpapatuloy bilang isang sambayanan. Sa ating paglalakbay, aalamin din natin kung paano sinusuportahan ng iba't ibang grupo at institusyon ang adbokasiyang pangwika.
Bawat wika ay may kwento. Bawat wika ay yaman. Paano natin maisusulong ang adbokasiyang pangwika? Simple lamang. Sama-sama nating pangalagaan ang mga wika ng ating bansa upang hindi ito tuluyang maglaho.
Kaya't mga kaibigan, patuloy nating payamanin ang ating wika. Huwag nating tuluyang mawala ang yaman ng ating kultura. Sa halip, gawin natin itong inspirasyon upang magtulungan at mas mapalawak pa ang kaalaman ng bawat Pilipino. Ako si Shane Ann Comaling na nag-iiwan ng mensahe. Ang wika ay ang ating yaman.